So, good afternoon mga kaanit. So, kamusta kayo? Alam kong matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video, ng mga vlog talaga natin sa YouTube. So, ginawa ko tong video na to para humingi ng pasensya, lalong-lalo sa mga member ng channel ko. So, sorry po talaga kung hindi tayo active masyado dito sa YouTube. Kasi gawa ng medyo busy pa at saka may mga personal problem din si Kaanit. Uh, di ko alam kung kailan tayo makakapag-upload. Ang hirap din kasi talaga mag-isa eh. Yung pag-iisip ng content. Wala akong videographer. Ang hirap talaga. Kaya pagpasensyahan nyo na po muna si Kaanit. So, darating din tayo sa pag-live stream, yung sleep stream natin. So, sa mga nag-aantay, stay lang po kayo. Huwag po kayo mag-unfollow o unsubscribe. So, dyan lang po kayo. At sa mga nakakanood nito, paki-subscribe naman po channel natin. At kung hindi na ako busy, makakapag-sleep stream na po tayo. So, stay stay lang kasi nasira yung mga gamit ko, yung ilaw-ilaw, tapos yung extension, tapos lilipat pa ako ng bahay. Wala talaga mapwestuhan. So, antay-antay lang po. Pasensya na mga kaanit. So, ingat kayo lagi.